At nandito na nga ang pinakabagong pinipilahan at pinagkakaguluhan na unlimited samgyupsal for as low as 188 pesos nga lang ay unlimited side dish na plus napakasarap pa ng cheese. Dito lang yan sa pinakabagong Yobab Grill Samgyupsal.
Tara na, sumama ka, may kapuso ka. Si Jessica. Tara na, may kasama ka, may kapuso ka. Si Jessica.
Luzon, Visayas, Mindanao. Ako po ang inyong kapuso, Jessica Sotto. At narito mga istoryang tampok namin para sa inyo ngayong gabi. Lumipad ang aming team dito sa Balanga City, Bataan at pupuntahan natin ang pinakabagong nag-o-offer ng unlimited samgyupsal for as low as 188 pesos. Kaya naman tara po, samahan niyo po ako dito sa Yobab Grill Samgyupsal. Dito nga sa Tuyo, Balanga City, Bataan, dito lang yan, malapit sa JRM Car Wash, ay ang pinakabagong Yobab Grill Samgyupsal na nag-o-offer ng pinakamurang unlimited samgyupsal na talaga namang pinipilahan pa lang kahit opening pa lang at bago ay talaga nakita nyo naman na sobrang dami ng tao. Dahil ang unlimited samgyupsal nga nila dito ay 188 pesos nga lang. Yes, tama po kayo. Plus unlimited side dish na siya. Plus sobrang sarap talaga ng cheese pag natikman nyo, promise. Plus unlimited drinks ka na rin. Kaya naman talagang sulit na sulit yung ibabayad nyo rito. Imagine 188 pesos lang. I want to sawa ka na dyan ng unlimited samgyupsal. Tapos meron silang japchae, merong sausage, merong potato marbles, may fish cake, at lahat ng side dish ay kumpleto na sa 188 pesos mo. Naman hindi nakakapagtaka na talagang kahit opening nila ay talagang dinumog na agad sila ng mga tao dito. At talaga namang nakita nyo kung gaano kasulit yung ibabayad nyo dito. Dahil dito sa Yobab Grill Samgyupsal ay hindi kayo titipirin sa side dish, sa meat, at sa kung anong gusto nyo. Go lang sila. Kung place at ambience naman ang pag-uusapan dito sa Yobab Grill Samgyupsal, malawak ang place nila dito, kaya naman kayang-kaya nila mag-accommodate dito kahit gano'ng kadami yung tao. Lalo pat sa panahon ngayon ay talagang sobrang dami na nga na nag-o-offer ng ganitong unlimited samgyupsal. Kaya naman talagang pasarapan na lang sila sa kanilang mga siniserve. Kaya naman sinasabi ko sa inyo dito sa Yobab Grill ay talagang sulit ang ibabayad nyo dahil talagang masasarap yung kanilang mga side dish dito at hindi tinipid nga. Kung nagki-crave kayo sa unlimited samgyupsal na 188 pesos lang, ay makakakain ka na. Ayain na yung friends at tropa mo. Isama na sa bucket list ang pinakabagong Yobab Grill Samgyupsal na matatagpuan lamang dito sa Barangay Tuyo, Balanga City, Bataan. Sa malapit lamang po yan sa JRM Car Wash. Yun lang muna for today's video. Bye!